Helen Lai. Apa nya mau? Oh oh. Ah now. Ha ha ha. Dali bili sa Ice cream mo tatulo na. Eat. Hindi ganyan. Baliktad ka naman ganto. Gitu. Like that. Very good. Yummy. Mm, yummy. Maligo ka na doon kay Wawa. Maliligo ka na kay Wawa. Ayos na. Ayun na. Natulo na. Kabila naman. Other side. Eat. Oh. Aham. Nakulagot. ubo. Aham. Aham. Mukha na alien ang baby. Bilisan mo na, na, matutunaw na yun. Laka na makain. Bilis. Yummy. Balik. Balik tad sa kabila. Yan. Punta ka na kay Wawa para maligo ikaw. Drink the water.